Hello guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, sa araw na ito, tayo po ay magpa-farm visit. Solo tayo ngayon mga kakugi. Busy yung mga kasama natin. Tayo po ay pupunta sa M S C Game Farm kay Boss Michael Nasibog. Abang-abangan nyo guys, makikita natin mga Banahaw lines, authentic, legit na mga Banahaw lines. So guys, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Huwag kayong kakalas. Maganda to.
Ayun guys, gaya ng nakagawian natin. Basta malayo-layo yung lak- lakad natin. Kain muna tayo guys. Osani! Siyempre pag pupunta kami sa South area, makadaan kami dito guys. Dito talaga kami mag-breakfast. Lalo lalo, ang ngayon ako lang mag-isa. So isa ani o isa kay inununan. Yan. Sabaw, bukog. Saka isang paksiw na isda. Yun.
Paksiw?
Oo. Tapos isang rice. Yan. Paksiw.
Pila ka rice eh?
Isa lang.
Isa ra kay karon.
So ito guys. Ito lang yung kakainin natin para sa ating breakfast. Yan. Paksiw na isda, sabaw, tsaka konting rice. Yan. Guys, let's eat. Kain muna tayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna Do it all again.
Guys, mga kakugi, uh, dumaan muna tayo dito kay ano, kay Boss Dexter. Bili tayo ng ano guys. Ah, uh, nawala kasi yung ano ba?
Sir, morning.
Morning. Morning, boss.
Morning.
<laughs> Yun. Yung aking ano guys, kasi guys, yung aking flyer sa aking ano ba, wing van, inawala. Hindi ko na ma-check, hindi ko na ma-trace kung sinong nag-ano nun. Kaya bili na ako guys. Kompleto kasi si Boss Dexter ng mga ano eh. Para parnalia para sa ating mga alaga. Yan, magkano to boss?
Ano ka hatag mo, bro? Check sa nako, sir.
Sige nga boss. Yan guys, so sa lahat ng mga kailangan natin sa ating mga ano guys, mga gadgets para sa ating pagmamanok, dito lang.
Sama
Dito kay ano, Boss Dexter Soriano. Yan. Bili ako guys, ito. Tsaka napanood naman siguro ninyo guys yung mga tari. Gumagawa din si ano si boss at saka yung mga materials.
five. Kuan sir, six fifty ya, five fifty lang imo.
Yun. Oh, iba talaga si Boss Dexter, maka-discount. Yun. Thank you boss ah.
Asa punta tayo, sir?
Argao, kang ilang Michael, Nasibog.
Ah.
Yun. Usara ako ah, boss ah.
Sige, sige.
Kanila usa. Kanya kitang gitangtang na daan. Tuan.
Yan na, siyo.
Ay, yan salamat kay boss. Di, di lang ko magdugay boss ah.
Sige. Sige, sige, sir.
Ay, shout out sa atong mga kuan, mga subscribers.
Ah, sh- sh- shout out sa mga subscribers sa Kakugi. Ah, uh, doon na tayo bagong opening uh, tindahan sa Bohol.
Oh, kana.
Doon na tayo kuan sa Bohol, sa Villa Limpia, Loay, Bohol. Then sa Davao, sa dool sa Matina Galera. Ah, mga o July twenty-eight mag-opening ta dito.
Ang
Invite invite na tong Kakugi kung makalugar pohon pohon.
<laughs> yun. Yun. Sa Cebu, boss, uh,
<laughs> Sa Cebu doon na ta sa One Central Mall.
One Central Mall di ay.
Uh, uh, corner Sanciangko, Leon Kilat.
Mm-mm. Yun.
Nasa lower ground floor.
Lower ground floor.
So so upat na atong branch pohon, sir. Upat na para makakuan ta.
Good. Congrats, boss. Congrats. Eh, ang pangalan sa tuang kuan, boss, tindahan nito,
Ah, uh, Cebu Game Fowl Gap Trading. Mao na uh, mao na mo kuan.
Gap Trading. Cebu Game Fowl.
Kani, kani kani mo kuan.
Ayan. Cebu Game Fowl Gap Trading.
Paul Gap Trading.
Yan.
Mao na atong tindahan.
Salamat kay boss ha.
Sila.
Congrats.
Welcome, sir.
Thank, thank you.
Balik-balik diri, sir. Mapit ka.
<laughs> So yun guys, tuloy pa ako sa ano, sa Argao. Thank you.
Good luck, sir.
Eto mga kakugi, andito na tayo sa Barangay Jampang. Jampang, tama. Barangay Jampang, Argao, Cebu. Dito sa M S C Game Farm. Last time guys, napunta tayo dito. Kasama ko si ano, si Tatang. Tatang Amarillo. Shout out, Boss Tatang. Uh, kumusta na dyan? Long time no see. So ngayon guys, nung magpunta kami dito, ah, uh, hindi namin nakausap yung may-ari. And now we are very fortunate mga kakugi na makausap natin ang may-ari ng M S C Game Farm na si Boss Michael Angelo Nasibog. So yan, samahan niyo ako mga kakugi. Pasok tayo, nandiyan na sila. Pagbungad pa lang, ito nang makikita agad natin. Wow! Dati mga kakugi, hindi ito ganito ka-arrange. Kasi nung magpunta tayo dito, after yata yun sa Bagyong Odette. So yan, nandun sila guys. Aray! <laughs> Boss!
Boss.
Good morning! Good morning mga kakugi! So yan guys. Ito na si Boss Michael.
Ang buntag, Rosal.
May buntag, Boss Mike. Guys, siyempre mga kasama natin ngayon, Jake Sweeter, handler ng M S C.
Oh. Handler ng M S C.
Ano yan guys? Marami na yung nasalihan ng mga ano, tibok Pilipinas ng dagan ani. Ha? Pero may utang pa rin sa akin si oh. Boss Jake. Hindi pa natin nabisita yung farm niya. Siyempre, si Tatay. Boss, mayang buntag.
Ang buntag.
Papa ni Boss Mike. Yan. At saka, yung banggiitang breeder.
Breeder. Breeder. <laughs> Ay, buntag.
Boss Kikin, mayang buntag. Boss Jolly, humawas. Yun, Sir Tep. Kada mo, kaning kaparente ni mo.
Oh, uno?
Mm, humawas.
Umuwas. Mm.
<laughs> Eh, Stephen.
Stephen.
Wala sila ngayon guys, la Sir Stephen at saka si Francis Boy, Frantit Viper. Kasi kahapon mga kakugi, birthday ni Francis. Eh, nag-overhang.
Oo ba?
<laughs>
Hindi man sila nag-inom.
Ah, sa ilara balay.
Ah.
So, saka ano mga kakugi, sayang-saya namin kahapon, nag nanghalian kami boss.
Mm.
Eh, di namin nakalain, wala damha.
Mm.
Dumating si Senador Marcoleta.
Ah.
Mura sa among giimbita.
Oo ba?
<laughs> Nauban na nakuyog ba? Anyway guys, boss, si Boss Mike mga kakugi, pambihira lang to makakauwi sa Pilipinas.
Every two years.
Every two <laughs> years yun. <laughs> Yun ang sabi ko guys. Every two years makauwi si Boss Mike. Matagal na kaming nag-usap ni Boss Mike. Tapos ang nangyari, mm, twenty-three.
Last two thousand twenty-three. Mm.
Uh, Matagal na kaming nag-usap guys na maano ba, ma-interview ba, makausap personally ba.
Mm, mm.
Pero yung time talaga hindi hindi gid mag-abot, no?
Oh. Mm.
So ngayon guys, uh, nag-grab natin ang opportunity ngayon na makausap talaga natin siya. Tanungin natin siya guys. Kasi siguro pangatlong beses ko nang napunta dito.
Ah.
Ang palaging kasama ko si Tatang.
Oh, si Tatang. Ah.
Mm-mm. Eh, boss, yun nga, konsihal.
Busy na si Tatang sa sa konsehal. Oh.
Mm-mm. Nako, si Tatang guys, marami kasing nagtatanong ba regarding sa mga Mount Banahaw.
Mm.
Kung natandaan nyo guys, Mount Banahaw sa Argao, original yan si Tatang.
Mm.
Na-introduce ako sa S B R at saka sa Mount Banahaw lines dahil kay Tatang.
Mm.
Mm. Nadala niya ako dito guys. Partner sila.
Mm.
Hanggang ngayon boss, ni Tatang.
Busy na, focus na si Tatang sa pagkakonsehal. Oh.
Wala siya ng manok.
Nay, pa unti-unti lang. Mm.
Mm, ginagmaya na lang.
Unti-unti na lang.
Mm-mm. So ito guys, alam ko marami sa inyo nakakilala kasi nung nag-post ako sa picture, marami sabi, idol, idol. <laughs> Marami nag-idol. Guys, Boss Mike,
Mm.
ano ba ang mga signature lines na nandito sa M S C Game Farm? Mga Mount Banahaw lines pa rin ba?
Ah, hindi na hindi na lahat. Ang first is, ang baseline talaga namin is yung S B R.
S B R. Mm-mm.
Oh, M S C S B R.
Mm-mm.
Tapos um, nag-add kami ng ibang linyada.
Mm-mm.
Yung gray.
Oh, gray.
Oh, galing sa kaibigan natin na si U N T.
Saan galing yung gray mo, boss? Ah, si ano, Mike.
Mm, Michael, ah, Mike, ah, paring Michael, ah, shout out.
Boss Mike. Oh, shout out, Boss Mike. Mm-mm.
And then pumunta kami sa Bacolod kang Art Lopez last two thousand twenty-three.
Mm-mm. Mm-mm.
Kumuha kami ng Dome at saka Gilmore, Sweater, at saka Albany.
Oo. Albany.
Mm. And then yung nag-nick na linada namin is yung Gilmore cross sa S B R. Yun ang namin doon sa N U Star.
Mm.
Mm.
Yung ginamit ni Sunny Boss Winley.
Boss Winley.
Oh, yun.
Ah, ah. And then yung gray namin, kinross namin sa S B R din kasi base blood namin ng S B R.
Mm-mm.
Yun ang namin sa mga M B, M B C, N U Star din. Yun ang binili ni Kong Sunny Lagon.
Oh, ilang piraso yun?
Apat kasi um, ang, ang M B C, oh, ang M B C kasi four stag noon, ngayon six stag na.
<laughs> Isang entry yun. Mm-mm. Mm-mm.
Nanalo sila apat, binili ni Kong Sunny, i-breed, parang i-breed.
I-breed niya.
Mm-mm.
Pang pang-infuse niya.
Mm. Then yung dome namin, close namin sa S B R, yun naka eight zero kami last season.
Mm-mm.
So, oh,
eight zero. Galing, champion kayo. Ah.
champion kami ng M B C.
Oh, sa N B C nag-champion.
Oh, oh.
Tatlong beses kami nag-champion sa M B C.
So, galing. Mm.
At, at, at tatlong beses din nag-insurance.
Galing naman.
Oo.
Ang yung mga linyada na yan, boss, pinarami mo yan ngayon
Oh, marami sa range na. Mm.
sa range na.
Mm.
So mga ano, uh, local, national, banded.
Kompleto kami, Sir Al.
Kompleto.
Oh, may early bird, local, national, o late born.
Yun.
Mm. Ah, mayroon siguro kaming expected na mga i-harvest na mga seven hundred.
seven hundred.
Ah.
Uh, mag-harvest kayo, boss, mga karon July.
Oh, as parati kami nag-harvest kasi nag- nag-harvest kami ah, starting June, tapos kinukuha naman nila agad nilang um, Bustantin, Busunto, Buswinley.
Mm. Agad, oo. Yun.
Ah, oh, ma- meron din.
Mga bigatin yun, ha? <laughs> mga mga big timer yun, ha?
<laughs> Oh, yun ang mga yun ang mga regular. Shout out pala sa kaibigan ko si Ninyo.
Oo. <laughs>
Yung right hand ni Boss Unto ba? Ah, ah.
Bosonto. Mm.
Pupun- parati sila pupunta dito.
Yun.
Mm.
Yun, guys. Tuloy tayo sa kwentuhan. Mura man tanig na uh, sa kuan, boss, kining kining programa sa T V ba.
<laughs>
<laughs> So, murag, guys, yung pag-uusapan namin dito hindi politika, pagmamanok gyapon, no?
Mm.
Ah, uh, anong taon ka nag-umpisa magmanukan talaga, boss?
Nag-start ako ng serious na breeding talaga noong two thousand twelve.
two thousand twelve.
Tapos in and out lang ba?
Mm-mm.
Kasi wala pang fin- financial ba?
Oo. Estudyante pa ka na, two thousand twelve.
So, hindi, right after I graduate college.
Oh.
Mm.
<laughs> By the way, boss, uh, before ka mag-continue, tanong ko lang, boss, ano ba ang uh, profession mo ngayon pala?
Mm. Ah, ah. Industrial engineer.
Oh, engineer. So wala di ka sa barko.
Wala. <laughs>
Ah, so yun mga kakugi ha. Akala ko kasi si boss, seaman.
Ah, hindi.
So engineer <laughs> pala.
Mm.
Believe ba? Marami na tayong mga engineer na kaibigan, guys ha. Shout out na lang natin, boss ha. Opportunity natin to. Joey Racasa, yun. Shout out. Saka si Edmond Nabiliana at saka si Boss Ami Lauron.
Ah, oo, engineer si, ah, mm,
Ayun. Mga ano yan, no? Galing talaga yan ang mga engineer na yan, guys.
ah, mm, industrial.
So, ngayon nakakausapin ito. Industrial engineer. Saan ka naka-base ngayon, boss?
Nasa U S ako ngayon.
U S.
Mm.
Ah, anong state yun, boss?
Sa South Dakota.
South Dakota.
Sa malamig na area.
Naku, grabe. Doon sa Alaska.
<laughs> Oo. Na malapit sa Canada.
<laughs> Malapit sa Canada, oh.
Ah, ah, parang border na. Ah.
Mm. So, yun. Itong, nung after graduation mo, Ah, wala ka pa sa breeding nun.
Nag-breeding na ako ng paunti-unti lang, mga fifty heads, thirty heads, ganun lang. Oh, oh.
Pero hindi pa dito.
Dito na rin.
Ah, dito na.
Oh, dito na rin. Oh.
By the way, itong lupa dito, boss, sa inyo talaga to? Nabili mo to?
Itong yutan, itong lupa na to, dito, amin, pero yung range namin hindi.
Nag-rent?
Oh, nag-rent. Pati yung extension namin, hindi, nag-rent lang pa.
Oo. Gaano kalaki to, boss?
Dito, mga one hectare ata dito. Tapos yung extension namin, two point two hectare.
two point two.
Oh.
So, yung two point two, ah, rent pa rin.
Rent pa rin.
Ayo.
Mm. Hopefully.
Guys, baka next year, si engineer, ano na? Sa kanya na tong lupa lahat.
<laughs> Hopefully.
No? Yun.
Kasi nag-start ako dito, nag-rent pa rin, nag- nag-rent kami dito, tapos nabili ko ng lupa to.
Mm-mm. Mm. Ah, ganon.
Ah, ah.
So, guys, tingnan nyo guys, mga kakugi ha. Umpisa sa rent, sa rental.
Mm.
Tapos paunti-unti, umangat, dumami yung mga alaga, nabili.
Mm. Mm. Mm.
Yun ang sinasabi guys na pag ganitong ano ba, sa pagsasali tayo sa ganitong industriya, huwag magmadali.
Oo.
Di ba, boss? Dapat may facing ka talaga. No?
Actually, nag-start talaga kami ng trio lang talaga. Boss Al, oh, trio lang Mount, Mount Banahaw.
Trayo. Ah, ganun. So nag-umpisa ka, Mount Banahaw talaga.
Hindi kami, oh, hindi kami nag hindi kami nag-shortcut na ay hindi kami nag nag-shortcut na nagbili kami ng maraming mga linyada, hindi.
Mm.
Nagbili kami ng Mount Banahaw na S B R at saka Tornado.
Mm.
Tapos finish out namin ng Tornado kasi medyo mahirap siya i-breed.
Oh, yun ang sabi ni Tatang, parang ah, mas hiyang kayo sa S B R.
Oo, mas hiyang kami sa S B R.
Mm.
Kaya na
Nag-umpisa lang sa trayo.
mm.
Nag-umpisa sa trayo na S B R.
Mm.
Tapos, ah, nasundan na yun, boss, ng Tornado. Pero Mount Banahaw pa rin.
Oh, Mount Banahaw. Um, pagkuha namin doon sa Mount Banahaw ni Tatang, kasi kasama kami ni Tatang doon sa pagkuha. Trio lang sa Tornado, trio sa S B R.
Mm. Mm.
Tapos later nag-breed kami, nag, nag so parallel, parallel namin yung breeding namin ng S B R at saka Tornado, sila-sila lang.
Mm.
Tapos nalaman namin na parang hirap talaga i-breed ng Tornado kasi nagsi-short sila. Oh.
Ah, so parang hindi mo gusto yung style.
Mm. Yung body talaga nila parang compact talaga ba.
Mm.
Tapos yung leeg nila mababa, nagsi-short sila ng
Mababa. Yun.
ang hirap nila ng i-breed.
Mm.
Kaya Tinanggal namin at focus na lang sa S B R.
Sa S B R.
Mm.
Ah, sa S B R, boss, every year kayo or at tag-ilang taon kayo mag-i-infuse? Mag parang refresh ba?
So, yung S B R namin, we are very proud, Moy. No blood added.
No blood added?
No other blood added.
So tanong natin dito sa ano mo, sa breeder mo.
Ah, mm. Mm.
Nung mag-umpisa ka sa manok, dito na kaya no? Or may experience ka na talaga sa breeding?
May experience na dati kasi huminto yung amo ko.
O, sino bang amo mo?
Tas shout out Engineer Bernard Permis, nandun na rin sa U S.
Pwede nating banggitin. Shout out mo. Nasa U S.
Oh, pag
So, ngayon, napunta ka dito, anong taon yun?
oh, mga two thousand nineteen ata, twenty lang.
two thousand nineteen.
Ah, ka, kasi simula pa rin nila.
Nako. Mm-mm.
Medyo konti pa lang yung S B R nila ng mga ano, mga pullets. Kaya tiyaga lang, isang isang kuan lang ano, kanang battery cage.
Mm-mm.
Kahit dalawang broodcock, yun lang ang simula.
So, naparami. Ngayon, ilan na ang breeding materials nyo ngayon dito na ginagamit nyo? Yung, uh, broodcock, broodstock natin.
Ang dami na kasi yung mga winner ginagamit din namin.
Ah, okay.
O, din binabalik namin sa S B R pag na lalo yan ng, yung mga matataas ang tindig kasi yung S B R medium high, ah, medium low lang kasi yung tindig.
Mm, tama.
Uh, selection lang talaga.
Selection lang. Tapos kung saan yung pinaka, ah, near to perfection, yun ang ano, pinaka, pinaka, murag, pinaka dool sa one hundred percent nga kuan, mo yung i-breed.
Yun ang pipiliin. Yun ang pipiliin.
Ayun. Tapos yung mga inahin nyo dito, marami na rin.
Ang rami na rin. Ngayon, hindi pa nga kami nakaselect. May ano, mga almost two hundred pa kami na mga pullets.
It, bullets na pagpipilian.
Oo.
Halo na yan. Uh, or S B R lang yan.
Meron kaming mga three fourths at saka mga fifty fifty.
Ah.
Guys, uh, if you could remember, kung natandaan nyo mga kakugi, nag-umpisa ako sa S B R nung mabisita ko si Tatang dito.
Mm. Ah.
Uh, kasi uh, may subscriber tayo dati na based sa Hawaii. Pinoy pero based sa Hawaii.
Mm. Mm.
Ang nangyari, kasi, uh, I, I don't know kung okay lang, no? Basta ito, eh, ano ko lang guys, banggitin ko lang. Uh, yung subscriber natin na nasa Hawaii, based sa Hawaii, nagpabili sa akin ng Mount Banahaw Lines.
Mm.
Kaya kasi hindi ko man alam yung Mount Banahaw eh. Kung ano yung Mount Banahaw.
Mm.
So, naghanap ako.
Mm.
Here comes, may sinag nagsabi, Tatang. Tapos si Tatang, wala man siyang Facebook.
<laughs> Nakontak ko si Josephine Amarillo.
Ah, yung umpisa. Mm.
Yung ano niya, yung misis niya siguro.
Mm.
So ang nangyari, talagang hinanap ko si Tatang dito sa Argao. Nung makita ko si Tatang, na-vlog ko mga kakugi, na-vlog ko yung Mount Banahaw Lines, yung S B R, napanood ng subscriber natin, uh, rest in peace, uh, kasi wala na ba?
Mm.
Ang nangyari, bumili siya, nagpabili siya isang trayo at saka isang pair.
Mm.
Pero hindi sabay-sabay yan.
Mm.
Ang nangyari yun noon mga kakugi, ipinamigay niya.
Mm.
Siya ang nagsiselect sa mga subscribers ko kung sinong bibigyan.
<laughs> Galing ah.
Pero bang na, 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 naging instrumento ako guys sa mabuting gawa nung isang subscriber natin.
Mm. Mm.
Uh, Don Kulanay. Yes. Si Juan, rest in peace. Uh, so ang nangyari, bumili siya. Tapos matagal kasi siya nakaselect.
Mm.
Sabi niya, Boss Al, i-breed mo na dyan. Kung ma-breed na.
Mm.
Kasi matagal man. Nung nakuha namin yun guys, five months pa lang yun. Maliliit pa lang ba? Di kayo kuwan ba? So anong nangyari, hanggang dumating ang time na pwede na ma-breed. So nakapag-breed, na-breeding ko talaga yun.
Mm.
Tapos yung pair, nagpabili din siya, may binigyan din. So ang nangyari, yung mga anak na na-breed ko, ibinigay niya sa akin.
Mm.
Kaya nagkaroon ako, first kong nagkaroon ng mga S B R.
Ng S B R, ah.
Oo. Yun ba talaga. At mula noon mga kakugi, talagang nagustuhan ko na talaga ang S B R. Kaya hanggang ngayon mga kakugi, S B R at saka mga blacks ang mga gusto ko sa mga manok na talaga.
Mm.
Doon nag-umpisa kasi nag-umpisa sa mabuting gawa. Tapos kung sa, sa pag-iisip ko ba, kukuha tayo ng mga magagandang mga materials, tapos i-share natin sa mga subscribers natin at the low price.
Mm.
So hindi naman siguro masama, di ba no?
Oo. Mm. Para makapag-umpisa lang ba?
Para makapag-umpisa lang. So kuha ng mga magandang materyales, tapos i-share ng mababang presyo. Pero hindi mga reject yun guys. <laughs> Hindi mga reject.
Oo.
So yun ang umpisa ng S B R.
Mm.
Nag-umpisa talaga kay Tatang. That time, nung kay Tatang, yun na yung mga materyales nyo.
Mm. Oh, yeah.
Yun na yun.
Mm.
Yun.
Gusto, gusto yung, gusto ko yung story mo, Boss Al, ah. Dahil gusto ko, baka magpa-raffle tayo ng Kakugi.
Yun!
<laughs> Free, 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 free raffle.
Tamang-tama.
Para i-con-, para i-continue natin yung, yung Oh, oh.
Sabihin mo lang, boss, kung kailan. Hmm. Yung mabuting gawa ba? Mabuting gawa. Gus, nagugusbump ako, boss.
Sige, be,
Baka nakikinig ngayon si, ano, si Boss Don. Don Kulanay.
sige, ba, ah, sige, magbibigay tayo ng dalawa na pulit.
Don kasi nag-umpisa yun, boss. Yun!
Pullets.
Kung kailan yan, abang-abangan nyo mga kakugi.
Ah, sige, sige, sige.
Kung kailan yan.
Ah.
Kailan, kailan birthday mo, boss?
November pa. Oh, matagal pa.
Matagal pa. <laughs> So, hindi natin paabutin November.
Oo.
<laughs> So, abang-abangan nyo yan guys ha. Dalawang pullets na S B R.
Na, S B R, oh.
Yun! Nako, swerte tayo ngayon guys ha. So, paraffle tayo niyan. Tingnan natin, baka madagdagan na lang din ni Boss Jojo Saso. Boss Jo, dami mong kelso ngayon <laughs> dyan.
<laughs>
No? Tsaka, baka si Antit Viper, tsaka Hannibal Game Farm, Sir Stephen, at saka Kakugi.
At, at Jake Squatter, J S, oh, mabibigay din
Paramihin natin yung ano. Ay!
G A nine one four.
yan. Oh.
Broodcock. Broodcock. <laughs> Boss Jack?
Ah.
Maya, maya, nagpanik, nagpanik ka din siya akong pangutana siya.
Ah.
Ano? Uh, so, mamaya ah. So, kung kailan yun, boss, bigyan mo lang ako ng go signal, boss, kung kailan, boss, ha?
Mm. Ah, ikaw na lang mag-set ng date na uh, free raffle ba, basta bibigay kami ng dalawa.
Para, ah, sige. Dalawa.
Na palit. Ah.
Sige.
Mm.
Yan, ang abang-abangan nyo, guys. So, igagather ko muna kung sino bang mag, ano, uh, mag-share ng kanilang mga blessings para ma-share din natin sa ating mga mga subscribers dyan na maka, ano rin sila ba ng mga magagandang materialis, boss, no?
Mm. Oh, mm.
No?